Magandang araw mga boss, may mga nagtatanong sa akin kung maganda daw ba tahakin ang pagiging barber. Sa akin, sa experience ko, okay naman magiging barber basta gusto mo talaga siya. Eh, ang iba kasi medyo na-hype lang sila na like pumuputok yung industriya. So, papasok sila pero in reality, hindi naman talaga nila gusto.
Dapat talaga gusto mo yung isang bagay para hindi ka mapagod. Kasi itong industriya na to medyo long-term process siya eh. So pag once na nag-start ka ngayon, 1 to 2 years ka pa bago ano talaga, totally gumaling or puputok. Kung wala, never stop learning talaga siya pag itong industry na to. So marami kang oras, pera, pagod na ilalaan talaga dito para mag-succeed ka. Pero lahat yon worth it kapag consistent kang nag-aaral about sa barbering. So malawak kasi yung industriya na to. Pero kung pagdating naman sa mga financial, may pera talaga dito. Pero dapat wag mo titingnan yung pera kapag papasok ko sa industriya na to. Kasi kapag pera lang yung isipin mo, pagdating ng panahon na, example, gumaling ka na, nakilala ka, magkapera ka, mapapagod ka, magsasawa ka kasi wala yung passion sa'yo. Hindi tulad ng passionate ka dun sa ginagawa mo. Kahit hindi ganun kalaki yung kinikita mo, eh, okay lang sa'yo kasi masaya ka. Ang masarap dito kasi, meron kang freedom kung ano yung gusto mong gawin or gusto mong mag-explore, ganyan, pwede sa about sa haircut or basta related sa barbering, pwede. So, pwede pagsabay-sabayin lahat about business, about sa mga tools, pwede kang magbenta, ganyan. So, maraming source of income. And higit sa lahat, hindi namin siya tinuturing as work. Kung tinitingnan namin siya as a lifestyle, kumbaga. Mga parang normal na namin siyang ginagawa. So, hindi namin siya tinitingnan as duty. Kaya mas nai-enjoy namin yung trabaho. And higit sa lahat, yung pinakamasarap dito, yung nakakapagbigay ka ng ngiti sa ibang tao na sa pamamagitan ng gupit. So, nababago mo yung itsura nila, yung the way, look nila, naiiba mo. So, sobrang blessing nung ganun na isa ka sa naging way para mas makita nila yung best version ng sarili nila.
Hindi ka rin maboboring sa trabaho na to kasi everyday iba-ibang haircut gagawin mo. So iba-ibang pag-explore, iba-ibang experience, kaya masarap.
Pinakagusto ko dito yung pagpipicture kasi dati hindi ako marunong. Ngayon, unti-unti na ako natututo. Hindi man sobrang galing pero nag-i-enhance yung skills ko pagdating sa picture and pagkuha ng video.